What's up, Madlang people? I'm Ugto Ignacio, ang Executive Officer ng Barangay Karuhatan, Valenzuela City.
Yes!
Yan!
Sir Ugto!
Sir Ugto.
Maayong ugto, Sir Ugto.
Yeah.
Parang dati siyang miyembro ng Hagibis, no?
Ang ganda ng pantalon ni Sir Ugto.
Oo.
Tsaka gusto ko yung
Yes, may
Baget.
pormahan ni Kuya Ugto, ang relo, Gen Z.
patches.
Matikas.
Matikas, oo.
Oo.
Paborito niyo yung ano dati, yung Hagibis, tay?
Hindi naman ho.
Sikat yung Hagibis sila Sonny Parson, di ba?
Yes. Oo.
Parang hindi niyo po kilala.
Hindi niya naabutan yun.
Ah, Spice Girls po ang gusto niyo?
Yes!
Ano pong hilig niyo sa buhay? Ano pong mga pinagkakaabalahan niyo, sir?
Eh ngayon, bilang isang executive officer ako ng Barangay Karuhatan.
Ano po?
Executive Officer.
Oh, Executive Officer.
Executive Officer!
X O, baka madalit salita.
Ano pong ginagawa ng executive officer?
Kami po ang ano, ang peace and order, may hawak doon sa barangay namin, sa katahimikan.
Parang tanod po ba yan?
Uh, hawak po namin ng tanod. Kami ang pinaka-hepe sa
Wow!
Ah, okay.
barangay.
Sige po.
So, kamusta naman po sa lugar niyo? Tahimik po at uh, mapayapa.
Uh, sa ngayon, sa pamangalaga namin, ay medyo napapatahimik naman namin sa ngayon.
Oo. Kailan po huling nagkahampasan ng monoblock sa inyo?
Ayun. <laughs>
Ah, thank you po. Ano pong pick-up line niyo para kay Nanay Weng?
Thank you po.
Ma'am Weng, para kang apple.
Oh. Bakit?
Kasi yung kinis ng balat mo namumula-mula, sarap kagatin.
What?
Yung, oh, <laughs> yung, yung kanya literal ah,
May rambutan, may apple.
Mamula-mula.
literal ah.
Grabe, nakaka...
Mamula-mula, masarap daw kagatin.
Mamula-mula. Ay, kinikilig si Mami Weng.
Paano yan? Eh, rambutan ng tanim.
Kinig na kinig at gusto, mukhang gusto rin magpakagat talaga ni Nanay Weng.
Ang saya pala pag ano, ang saya pala pag medyo older gem, no? <laughs>
Dire-diretso, no?
Oo.
Mamoy apple ka ba? Bakit? As mamula-mula kasi yung balat mo.
Tsaka ba, pero bad trip yung apple.
Sarap kagatin.
Bakit?
Bakit?
Sa simula lang mamula-mula yan eh. Di, diba?
Oh.
Hayaan mo nandun lang yan ng mga ilang minuto. Ang itim na niyan.
Mangingiti.
Nagba-brown.
Mangingitim na yan eh.
Mm.
Pero, ha?
Ba't galit ka sa apple? <laughs> Ba't galit ka sa apple? <laughs>
Hindi ako na apple. <laughs> Okay. Salamat po, Tatay Ugto. Ah, matanong ko lang,
Maraming salamat po.
Salamat.
nagkaroon na po ba kayo ng asawa dati?
Opo.
Hiwalay? O wala na po?
Uh, karoon, nasa Canada po siya ngayon.
Ha? May asawa pa po kayo?
Uh, dati po.
Ah, dati.
Eh, dati, dati.
Dati, two thousand nine kami nagkahiwalay.
Ah, nagkahiwalay na
Ah.
Nagkahiwalay.
po.
Mm-hmm.
Kayo po, Sir Alf.
Sa, ano, ano po?
Ne, siya po.
Hindi po kayo, eh, si, hindi po kayo si Sir Alf, sir. Ito, ito po si Sir Alf.
Sorry, sorry.
Sir Alf, nagkaroon na po kayo ng asawa dati?
Ex, uh, ex-wife.
Ex.
Ano, ano, hiwalay din po na mm, fourteen years ago.
fourteen years ago.
Okay.
Ah.
Para alam lang ni...
Walang sabit. Oo.
Oo.
Malinis.
Salamat, Sir
Ugto!
Ugto.
Alf Ugto.
Ugto!